Tatlong farm ang binisita ko sa Davao.
Removable din yung partition. Anong ano to? Itong malaki.
Sa anin? Saan po? Ay, wild pig. Wild pig po ito, sir.
May na-meet tayo ng mga ka-off duty.
Galing.
Hello po.
<laughs> Sir, good morning.
Hello, sir. Hello. Welcome dito sa amin. Sir, Rafi po. Rafi.
Ikatatlong araw ko ngayon dito sa Davao at syempre, hindi tayo pwedeng umuwi ng Quezon nang wala tayong nakikita na farm or nakikilala na ating mga ka-off duty dito. So, obviously, nasa likod ko, farm ng manok. So, may nakilala tayo dito at may makakasama tayo na isa ring agri-vlogger at nagmamanok din siya. So, mamaya makikita natin siya at makakasama din natin. Pero ngayon, dito tayo sa farm ni Ma'am Carla. Yan. So, dito tayo sa munting farm ni Ma'am Carla. Yan.
Hello po.
<laughs> So, itong mga farm kasi dito, napupuntahan natin, mga dominant CZ grower din sila. Kaya nasa network natin sila. So, ikot tayo dito ni Ma'am Carla. So, yung mga manok dito ni Ma'am Carla, mga Rhode Island Red, at saka yung dominant CZ, mga bago. Mukhang ano to?
Ayan yung mga.
Hindi tayo. Sila, pwede Peking. So, itong mga manok na to, ma'am, ay dominant CZ, F1 din.
Opo.
F1. Umiitlog pa naman sila.
Konti na lang.
Konti na lang.
Konti na.
Kasi,
For cal na.
expiration date na nila.
Mm.
Kasi yung Tres Marias ko, hindi na rin umiitlog ngayon. Ayaw na nila. Retired na sila. So, magbe-breed din si ma'am. Ito yung kanyang mga breeders ng D102 at D853. Ilan, ma'am, yung ano dito? Tandang?
5.
Limang tandang. Ilan yung white? Rhode Island white nga ba?
Ano yan? 20, 19, tsaka may 10 pa na red.
Ano pangalan mo, sir?
Ngingoy.
Ha?
Ngingoy.
Ngingoy. Okay. So, ito naman yung mga bago na mga PS ni ma'am. Ilang heads to, ma'am?
Hindi, ano to, sir?
Ah, F1 pa rin pala.
Mga F1 na brown mix.
Okay.
Ito, 54, 54, tapos may bagong dating na 34. Papunta na dito.
55, 54.
Nakadikit yung ano ni ma'am dito. Para wala makakalimutan. Ganyan din yung ginagawa ko. Mayroon ako ditong dates. Yan. Para alam mo kung ano yung ibibigay. Lalo sa mga vaccine. Wala nakakalimutan.
Dumating ang isang batch pa ng day-old chicks ni Ma'am
Hello po. Good morning po.
Morning.
May bagong day old si ma'am.
at kilala ako ni Sir. At ibinaba na ang mga sisiw. Ang cute.
Magkano ma'am dito ang ano, the old?
Ang brown neck, sir, 85. Yung dominant, yung D102, 150.
150? 150?
Yung bili namin ng ano, 150.
Mahal.
Sa inyo, sir, magkano ang day old?
Ang bili ko to sa akin na last 100.
100.
Nilagay na rin ito kagad sa brooder.
At ito, yung brooder ni ma'am.
Guevara Farm.
Inspired <laughs> sa brooder ko. May partition din yan. Oh. Yan oh, may partition. Four, ano din, four partitions. Tapos, removable din yung partitions niya. O, di ba? Actually, may iba na rin nag-message sa akin na gumaya nung ano eh. Kailan ma'am estimate mo na makakapag-produce ka ng mga F1 ng mga sisiw?
Siguro by February ang first egg drop. So baka ma-March.
March. So yun, abangan nyo yung ano, mga day-old chick ni Ma'am Carla. Baka gusto mo ibigay ang contact number mo.
Facebook na lang po siguro.
Facebook, okay.
Oh, Carla Guevara po.
Carla Guevara. Para kapag kailangan nyo ng day-old chick, yan. Kontakin nyo si Ma'am. Pero March pa, huwag kayong magmadali.
Habang on the way ako sa sunod na farm, may nakita ako sa Sea Oil Gas
Sir, good morning. Anong manok ito?
Siya mo.
Station sa Digos na nagbebenta ng Shamo.
Ciao. Iyo yan? Ano pangalan mo, sir?
Kaya inusisa ko.
Aider. Aider, Jeremy. Binabenta mo ta?
Oo.
Magkano ang bentahan ng ganyan?
1-2 lang, sir.
1-2.
Binibenta niya daw ito, 1,200 pesos lang.
Ilan? Gano'n nakatanda ng ganyan?
Mag 6 months pa.
Mga ilang kilo tong ganito?
Ewan ko lang, sir.
Pure tong ganito. Lagay na to.
Oo, yun, siya mo.
Kita mo.
1-2 lang.
1, 2. Isa sa madalas na problema sa manukan ay ang kokay, no? Coccidiosis. Ito yung may dugo sa dumi ng manok kasi kung ano-ano nakakain ng ating mga manok, lalo na kung sila ay free range. So, ang pinakamabisang gamot dito ay ang sulpar, produkto ng Battlecock. Ang sulpar ay kaya din gumamot ng fowl typhoid at fowl cholera. So ito yung specialty ng sulpar, no? At ginagamit ko din ito sa specific na manok kapag ito ay tinamaan ng malaria kasi dito sa farm medyo malamok. Kaya minsan-minsan hindi na iiwasan ang malaria ng mga manok. Kaya kung may ganito kang cases sa iyong mga alaga, Sulpar QR ang gamitin mo. Dahil sa Battlecock, lagi kang lamang.
Maya-maya pa, nakarating na tayo sa farm ni Sir Von
Yeah.
Hello sir, hello.
Adeva.
Welcome dito sa Mindanao.
Sa Digos naman ito.
<laughs> Tara, pasok tayo.
Yan si Agri Lifestyle. Pero ngayon sir, anong mga lines ng Dominant CZ ito nandito ngayon?
Start. Ito mga D853 to lahat, ka-agree ito dito. 30 heads na female saka 5 heads na male. So ito yung pasimula namin. Hopefully, maparami namin. Talagang konti lang kumpara sa inyo. <laughs>
Katulad ni Ma'am Carla, meron din siyang breeders dito na Dominant CZ D853. At ito pa ang iba niyang kulungan. Dati kasi siyang may alaga native chicken na manok na nilet go niya para sa mga Dominant CZ breeders niya. And si Sir Den ay nagpo-provide ng basic obedience training ng mga aso dito. Ang dami nila, di ba?
So, ito si Sir Von. Taga Davao pala siya.
Hello po.
Buti may nag-refer sa atin.
<laughs>
Si Ma'am Carla pa rin yung nag-refer sa atin.
Okay.
Bakit ka tumigil ng napakatagal sa pagbablog?
Inisip namin na palitan yung mga stocks dito, sir, kasi iba talaga pag yung breed natin, umiikot-ikot lang yung bloodline. So mahirap mag-produce ng marami tsaka madaling madapuan ng sakit. And wala na ding magawang content tsaka na busy din sa ibang business, kaya na siguro mga almost 7 months no, huminto ako sa pagbablog. Ngayon bumalik. Parang ginanahan kasi binisita kami <laughs> ni Sir Jeremy.
<laughs>
Ayan.
Okay. So sa mga gusto magpa-train dyan ng aso, yan, kay Sir Von.
<laughs> Ayan.
Soon, magpo-produce na rin siya ng mga F1 Dominant CZ D853?
Ayan. Mga D853.
D853 chicks. Paano ka nila makukontak pag meron ka na?
Agri Lifestyle. Meron din tayong ano, sir, meron din tayong FB page, no, sa Digos K9 Empire. Digos K9 Empire kung magpa-train kayo ng aso.
Okay. Alright.
Along our way, nanlibre si Sir Von ng lunch.
Nagla-lunch tayo dito ay non-pork establishment.
Ikaw, bulalo.
Non-pork.
In order ko, sinampalukang kambing.
Pero daanan nyo talaga yung earth mamaya, sir. Tayo dyan.
Sinampalukang kambing.
Ang main nila diyan sa Digos.
Tagal-tagal pa tayo bago makatikim ng ganito farm. So, andito tayo ngayon sa Lao Integrated Farms Incorporated. Kasama natin si Sir Von ng Agri Lifestyle at si Ma'am Carla pa rin. So, Sir,
Saka si Sir
Hello po, Sir Rafi po, Rafi.
Rafi. Siya po yung tour guide natin ngayon.
Hello po, magandang umaga.
yan. Si Sir Rafi yung ating tour guide ngayon. Ikot tayo dito sa buong farm. Medyo malawak. Okay, tara.
So kami po ang first bake shop in the country, possibly in the world, na gumagamit po ng organic ingredients para sa mga bread at saka pastries. So instead of using commercial sugar, naaman may sugar po galing sa coconut wine. Yun po yung ginagamit namin pang as natural sweetener sa aming mga bread. Farms Incorporated.
So, ikutin natin yung Lao Integrated Farm ngayon. So, dito pa rin yan sa Davao City. Ilang hectare to, sir?
Davao del Sur po, 18 hectares.
Davao del Sur pala. 18 hectares na farm. Mga 2 days kami mag-iikot dito.
Ito yung vermicast production area. So all in all, nasa mga, we have 22 beds all in all po. Ito yung tinatawag natin na vermi bed. So dito natin nilalagay yung mga substrates or pakain para sa African night crawler. So,
So dahil nagpa-practice sila dito ng organic farming, very crucial sa kanila to, di ba?
yes po.
Itong vermicompost na to.
Gamit na gamit sa kanila kaya marami silang ganito sa buong farm. Try natin tong cherry something daw.
Yo, okay. Kapamilya ninyo, relative ninyo.
Hindi, nakita lang namin.
Sarap na, ma'am.
Kilala niyo na si sir kasi nagbablog na.
So dito naman tayo sa kambingan, dito sa Lao Integrated Farm. Ilang kambing sir ang meron dito?
21. Eh, kumunti na po kasi ngayon, sir, kasi binebenta din namin.
Okay. <laughs> Anong mga breed to? Ito nandito.
Po?
Anong mga breeds ng kambing?
Ito po yung mga white in color, mga Saanen breed po yan.
Lahat yan.
Ay, hindi po, may Anglo-Nubian breed po kami at saka La Mancha na breed.
Oh. Ang lalaki ng kambing dito. Mas ang layo ng laki kay doon sa mga kambing ko na apat.
Ito, may mga baby din po. Ito po yung La Mancha na breed.
Kasi native lang naman yung atin, upgraded.
Ito yung La Mancha na breed. Ito yung baby niya yan.
Ano to? Baka? Laki. Ang laki. Anong ano to? Itong malaki. Pati tangkay kinakain niya.
Sige.
Medyo challenging lang yung tour kasi umuulan. Pero dito na tayo eh. Wala nang ibang <laughs> pagkakataon. Punta tayo sa Wild Pigs daw. So dito naman tayo sa Wild Pigs, sa mga baboy damo. Anong tawag dyan sir sa lahi niyan?
Saan po? Ay, wild pig po ito, sir. Galing po ito sa forest. Talaga. Ay, may sarili.
Marami silang free range chicken dito kaso medyo mahigpit by security.
Ano, sir? Ito yung organic kami.
Pero nasa 1,000 daw yon.
Sawa. Ito yung pinaprocess namin na pang...
Okay, ito na yung organic vegetable production. Ang lawak.
At syempre, ang organic garden nila. Ang daming lettuce dito na nakatanim. May iba-ibang halaman at bulaklak din.
Diyan nyo lang sa shop nyo dyan talaga binibenta rin talaga.
Opo, sa mga... Ito.
Peanut butter, ano daw to?
Okay.
Fruit.
Try, try.
Doon po sa kabila na puno, may madaming hinog.
<laughs>
Peanut butter yung consistency, hindi yung lasa. Ah, pag bulok na yung peanut butter.
Ah, siguro pag i-ferment pa siguro.
Okay. <laughs> So yan yung kanilang farm, tawid kalsada oh. May dragon fruit plantation doon sa kabilang side na yon. Matarik nga lang. Farm school. Dito nagpapa NC2.
Namin.
Organic Agriculture. Itong part na to, mukha siyang ano eh, pang ano, pang ibang bansa. Pero pag pumasok ka doon, hindi ka na makakalabas. Joke, joke lang.
So, walang planting distance na sino.
So dito, syempre, nag-tour tayo. Di libre yun, may bayad.
At ito ang fees ng tour dito sa Lao Farm. Pwedeng may kasamang lunch or merienda. Pero kami, tour lang kaya 70 per head lang yan.
So yun lang para dito sa Lao Integrated Farm Incorporated. Peace. Okay, syempre nasa Davao tayo. Hindi pwedeng mawala ang durian. Maraming nababahuan daw dito, pero hindi ko alam. Bahala na. Kainin natin na dito. 1.7 kilos na yung maliit na yan. Anong variety yan, sir? D101, sir. D101. May iba-ibang variety. May ano sa akin ng puyat, pero D101 yun nandito. Okay na rin daw ito. Hindi makalakasan ng amoy. Okay lang. Try natin. Kasi natitikman ko lang nito, laging candy lang. Hindi ko ma-explain ang lasa. Mapait ako nakagat.
Hindi pantay ang kanyang
Okay, kumpleto na ang experience.